Hello everyone! Hello mga ka-fur parents, mga kapango, at mga ka-pet friends, at saka sa mga nagbabalak mag-alaga ng puppy or ng aso or ng aspin. Nagpaplano ka na bang mag-alaga? So for today's video, i-share ko sa inyo kung ano nga ba yung pinapakain ko sa mga alaga kong puppies from newborn, ayan, hanggang sa maging adult sila para hindi naman sila magsawa kumain ng dog food. Ano nga ba talaga dapat yung pinapakain natin sa mga 2 months old puppies natin? So yan ang pag-uusapan natin. So kung interesado ka sa video na to, so please stay and keep on watching. At bago pala tayo mag-start sa video, mga kapango, mga fur parents, so gusto ko muna magpasalamat sa inyo guys. So yeah, magsi 70K followers na tayo dito sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at sa mga napadaan lang po dito. So please support my YouTube channel, subscribe at huwag niyo kalimutan na i-hit ang notification bell icon on para ma-notify kayo sa mga susunod natin panibagong video na gagawin dito po sa aking YouTube channel. Hello everyone mga kapango, so kamusta? So ako nga pala si John. So ngayon guys, update ko kayo sa mga alaga na nating aso. So ilang days, ilang months na ba yung mga puppies natin? Kasi marami rin nagtatanong sa akin. Kaya di ba mga 4 months na itong mga alaga nating puppy. Sa mga nakasubaybay, alam niyo naman di ba na ako na yung nagpaanak, ako na yung talaga yung nagpalaki sa kanila kay Precious at ito sa mga alaga natin na si Mimi at saka si Marie. So may mga nagtatanong ano nga ba yung pinapakain ko nung 2 months kasi yung ibang mga alaga nilang aso eh sobrang picky na. So ngayon naman isi-share ko sa inyo kung ano nga ba talaga yung pinapakain ko regularly. Kung nagbibigay ba ako ng kanin, kung nagbibigay ba ako ng ulam, kung nagluluto ba ako parate para lang makapakain sa mga alaga akong aso. Pero bago ko i-share yan, i-share ko sa inyo tong guys, yung pinagagawa talaga ni Rabia kapag nilalabas ko siya. Ayan, ayan si Rabia, di ba? Nakita nyo na yan mga kapango. Hindi ko alam kung makakatakas pa rin si Rabia dyan ha. Pero tinalian ko na yan. Ayan, nakita nyo naman double tali na yan. Tsaka natin siya papalabasin. Kasi pag nandito ako sa bahay, alam niyo naman mga kapango, kailangan din talaga may time sila para lumabas. Kasi nga magpupupo sila. Dito sila nagpupupo sa may ano, ayan. Tapos dadakutin na lang natin. Tapos ilalagay sa basurahan. Ganun lang talaga yung ginagawa ko minsan.
Hello everyone mga kapango, kasi meron naman nagtatanong sa atin kung ano nga ba daw yung pinapakain ko sa 2 months old puppies ko. Sa mga hindi nakakaalam, ayan, sa mga hindi po nakakilala, hello, ako nga po pala si John Wee. At ito yung mga alaga nating mga pango. Tapos yun guys, yung dalawa is 4 months old na. Ayan, tapos meron tayo dito na 6 months old, magsi 7 months old na. Rabia, pasok! Ako pa talaga si Wrecker sa labas. Ayan na naman. So, ayan sila mga kapango. So, <laughs> may nagtatanong nga na kung ano nga ba yung pinapakain ko sa aking 2 months old puppy. So, sa akin kasi sa pag-aalaga ko talaga guys, ever since, importante talaga yung dog food. Yan. Mamili kayo kung ano yung best dog food for your dogs, kung ano yung swak sa budget nyo. At saka tignan nyo yung content ng dog food, kung maalat ba or hindi. Mas maganda kasi kapag walang red flag or hindi maalat, hindi over yung dog food. So, ang ginagamit kong dog food ever since ngayon is yung special dog food na puppy na probiotic. So, yan. Tapos minsan naglalagay ako ng rice, tapos ulam, tapos dog food. So, balik tayo sa ano, sa 2 months old mga kapango. Ang ginagawa ko talaga, ito yung sikreto ko sa inyo, i-share ko na sa inyo. So, yan mga yan, 2 months old pa lang, pinapakain ko na sila ng dog food na pinalambot sa ano, gatas. Sa mainit na tubig, tapos lalagyan natin ng gatas, diba ganon? Tapos i-smash natin. Mostly, yun talaga yung binibigay ko. Tapos, after magsawa na sila sa may gatas, tinatanggal ko na yung gatas, pinapalambot ko na lang sa mainit na tubig. Tapos, hindi ko na ini-smash, hinahayaan ko na lang na buo yung kibble, pero malambot. So, ganun yung nakikita ko na nagugustuhan din nila. So, kapag nagsawa na sila sa malambot, sinecheck ko naman, nagbibigay ako ng kibbles na hindi na malambot, hindi ko na pinalambot sa mainit na tubig. Yun yung kasasanayan nila na kainin hanggang mag 6 months sila. Pero may darating talaga yung time talaga na pag binigay kayong ibang flavor, kunwari, naisipan nyo magbigay ng atay. So, doon nag-i-start din minsan na hahanapin na nila yung lasa ng atay. Pero hindi rin kasi maganda yung atay sa mga alaga nating aso kapag everyday kasi doon talaga darating na magsasawa sila kapag puro atay. Tapos, kunyari chicken, nagbigay kayo ng chicken, hahanap-hanapin na rin nila yung chicken, mga kapango. So, kailangan talaga magbigay kayo yung kaya nyong i-sustain. So, yung iba nagluluto pa. Maganda rin talaga kapag magluluto kayo katulad ng kalabasa, ng gulay, ng broccoli, ng malunggay, ihahalo sa pagkain. Pero hindi naman tayo lahat eh nakakapagluto. Especially pag galing trabaho, maglilinis ka pa ng kulungan, magmamap ka pa, magpapakain ka pa. Ayan, so minsan wala na tayong time. So pwede naman kayo bumili ng mga naka-tetra pack.
na dog food. Pero piliin nyo rin yung maganda. So, ang pinapakain ko sa kanila, minsan special dog food na ulam. Minsan Pedigree kapag ano, minsan Smart Heart. At ngayon pinapakain ko sa kanila Smart Heart. Okay naman yung Smart Heart sa kanila, wala naman akong problema. At ito nga guys, ito nga si Precious. Ayan no. Hindi naman siya nalaki. Ayan, si Precious ko. Sobrang hyper nito. Takbo na dun. So, yun yung ginagawa ko sa mga 2 months old ko. Nagbibigay din talaga ako ng ulam sa kanila para kumain din ng dog food. Hindi nawawala yung dog food sa kanila kasi yung dog food, meron itong mga ingredients talaga na kailangan talaga ng alaga nating aso. Lalo na yung mga high in protein para magkaroon ng laman yung alaga nating aso. Dito lang! Makukulit talaga sila. Oh. So yun na guys, tapos pagdating naman ng ano, vitamins, kapag walang gana kumain yung aso nyo, magbigay ko yun ng tiki-tiki, tapos o kaya Liberolin, Elcibit. Yun lang naman yung mostly na binibigay kong vitamins sa mga alaga kong aso para kakain, papaano is lumakas yung kain nila. So ang kulit na talaga ng mga alaga kong aso. Ito yung dalawa hindi ko pa pinapahalo kasi alam niyo naman, mababardog tong mga to eh. Ayan. May treats pala akong binili sa kanila. Ito yung charcoal. Ito guys, meron akong treats na binigay sa kanila. Naubos na rin kasi yung treats nila na pinadala sa akin before. Maraming salamat sa mga nagpadala before sa akin ng mga treats. Maraming maraming salamat talaga. Mga shampoo, ganyan. Then ito yung charcoal para rin sa kanila. Ah. Ah. Ito kasi guys, nakakatulong to para sa bunganga sa katawan ng aso para hindi pa paano masyadong bumaho. Ito yung charcoal na reduce body odor, bad breath, cools odors, improve dental hygiene, works here instant. So ito, minsan yung denta stick. So yun yung pinapakain ko sa kanila. Asan yung sa'yo? Kinain mo ba? Hindi mo naman yata kinain. Iniwan mo lang yata. So yun lang guys. So yung iba papakainin ko. Itong mga to, itong mga 2 months old natin, eh mga dog food lang talaga pinapakain ko sa kanila. Minsan nagbibigay din talaga ako ng ulam. Yung ulam nila, yung kaya ko naman i-provide, pero mas maganda talaga kapag solid dog food pa lang yung ipapakain nyo. Makikita nyo magkakaroon sila ng muscle, ng mga laman-laman kapag puro dog food. Yung iba nagpapakain ng raw meat.
Kaso yung mga shih tzu natin, hindi naman ganun kalalakas yung sikmura. Miski yung buto, yung iba nagpapakain ng ulo ng ano, manok, kaso hindi naman ganun ka, baka hindi naman matunawan, ba maipon lang sa bituka ng mga alaga nating aso. Siguro yung mga pwede natin pakainin ng mga raw meat na mga may buto is yung mga husky, yung mga talagang mga pitbull, mga bulldog, mga shepherd, yan, mga bully. Sila yung mga talaga kayang tumunaw ng buto. Pero yung mga ganito, hindi ko talaga pinapakain yung mga panguko ng buto, ganyan. Minsan nagluluto ako ng manok, pero occasionally lang. Kasi bumibili naman ako ng ulam sa kanila. Kadalasan na pinapaulam ko sila yung chicken na strip na Smart Heart. So, yun lang yung mga advice ko sa nagtatanong sa akin kung ano nga ba yung pinapakain ko kapag 2 months old. Sana nasagot ko yung iyong question. So, kaya kayo guys, pag bibili kayo ng aso, mga kapango, make sure na kapag bibili kayo ng aso, make sure na kumakain na ng dog food para hindi kayo mahihirapan. Kasi yung iba, hindi pa kumakain ng dog food, yun na, nasusubi na nila, yan, inire-rehome na. Kaya pagdating sa fur parents, sa bagong fur parents, nahihirapan. So, yun lang. So, thank you for watching. Bye-bye! So, huwag niyo kalimutan na i-like at i-share itong aking video. Tapos, kung may time kayo, please subscribe to my YouTube channel para ma-notify kayo sa mga susunod natin panibagong video na gagawin dito sa aking YouTube channel. At yan, meron akong Facebook page na Shih Tzu Paw Family. Kung may time kayo at kung may question kayo, mag-DM lang kayo dyan at sasagutin natin yung mga question nyo sa abot ng aking makakaya. At yun lang guys, thank you for watching at see you on my next vlog. Bye-bye!